Ang dami pala nating mga kasabay na ikakasal, Benjie. <laughs> Akala ko yung mga kasama lang natin sa seminar nun eh. Ang dami rin pala mga taong in love kagaya natin. <laughs>
Hindi man kita mahal, Emmie. Sisikapin kong mahalin ka. Kaya pagkatapos ng araw na to, mag-asawa na tayo.
Ikaw, Nelson, tinatanggap mo ba si Sharina na maging kabiyak ng iyong puso sa hirap at ginhawa, sa sakit at kalusugan, sa buhay hanggang kamatayan?
Opo, Father.
Ikaw, Sharina, tinatanggap mo ba si Nelson na maging kabiyak ng iyong puso sa hirap at ginhawa, sa sakit at kamatayan, sa buhay hanggang kamatayan?
Kahit tumanda ako sa piling ni Emmie, hindi hindi ka mawawala sa isip ko. Ikaw parati magiging laman ng puso ko. Mahal na mahal kita. Sharina. Sharina. Is everything okay?
Kayong mga babae, buong puso niyo bang tinatanggap ang inyong mapapangasawa for richer or for poorer, in sickness or in health, till death do you part?
Opo!
Sharina, gusto mo bang ulitin ko ang tanong ko?
Sharina.
Nelson, I'm sorry.
Parang mahina yata ang sagot niyo ah. Ano nga ulit?
Opo!
Okay. Ngayon, ang mga lalaki naman, dapat kasinlakas din ng sagot ng mga babae ang sagot nyo.
Benjie, lakasan mo daw yung boses mo, ha?
Sorry, Father.
Sharina! Sharina! Oh! Kanino to? Sharina!
Kayong mga lalaki, buong puso niyo bang tinatanggap ang inyong mapapangasawa, for richer or for poorer, in sickness or in health, till death do you part?
Benjie, sumagot ka na.
Benjie! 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 Benjie!
Emmie, patawad, pero si, si Sharina talaga ang mahal ko. Dapat sa kanya ako sumusumpa ng pag-ibig ko.
Benjie! Benjie!
Benjie! Benjie! Benjie!
Benjie!